Yo, so good morning mga idol. July 2 ngayon, sisilipin natin yung mga nakapila sa labas kay 3M Massage. Alright. Yo. Meron pa doon sa dulo. Saka dito. Ayun. Parating pa. Tapos dito pa. Alright. May mga nakapila rin po dito. Tsaka dito sa tindahan. Meron po. Ayun. Ayan. Okay, kaya sa vlog natin. Yan. Daming pila ngayon kay 3M. Kaya kailangan nyo ng schedule. Mag-book lang kayo sa 3M Massage Tit Tar Method sa Facebook para makakuha kayo ng schedule. Alright.